Bumagsak nitong Lunes ng hapon ang Piggatan Bridge sa bayan ng Alcala, Cagayan, ayon sa ulat ng Cagayan Provincial Information Office, PIO. Sa pahayag ng PIO, kinumpirma ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, MDRRMO, na kasama sa pagbagsak ng tulay ang ilang trailer trucks na nooy tumatawid sa lugar. Kumpirmadong ang tulay ay bumagsak kasama na ang ilang trailer trucks, ayon sa PIO. Agad namang rumespond ang mga tauhan ng MDRRMO at rescue teams upang masuri ang sitwasyon at magbigay ng agarang tulong sa mga posibleng nasaktan. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan pa ng mga autoridad ang tunay na dahilan ng insidente at kung may mga nasugatan o nawawala. Ayon sa ilang residente, nakarinig muna sila ng malakas na kalabog bago tuluyang bumigay ang tulay at bumagsak sa ilog. Makikita sa ilang kuhang video at larawan na kumakalat sa social media ang malubhang pinsala sa istruktura at ang ilang sasakyang nadamay. Tinitingnan ngayon ng mga opisyal ng probinsya ang posibleng dahilan ng pagbagsak, kabilang na ang edad ng tulay, bigat ng kargang dumaraan, o epekto ng masamang panahon nitong mga nakaraang linggo. Pansamantala, pinapayuhan ang mga motorista na umiwas muna sa lugar at dumaan sa mga alternatibong ruta habang isinasagawa ang clearing at imbestigasyon. Ang Piggatan Bridge ay isa sa mga mahahalagang tulay na nag-uugnay sa mga bayan sa hilagang bahagi ng Cagayan, kaya't malaking epekto ang idudulot ng insidente sa biyahe at daloy ng kalakalan sa rehiyon. Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan na agad silang gagawa ng pansamantalang daan o tulay habang inihahanda ang rehabilitasyon ng nasirang istruktura. Patuloy na nananawagan ang mga opisyal sa publiko na huwag magpakalat ng hindi beripikadong impormasyon at hintayin ang mga opisyal na pahayag mula sa lokal na pamahalaan.